Hoy ka, hoy ka. So ito na naman. May nagtanong sa atin na netizen natin kung demand ba daw ang mekaniko dito sa Kuwait. So ang masasagot ko is meron rin naghahanap ng mga mekaniko. Pero mas mainam kung mag-a-apply ka dyan sa Pinas. Ano mo yung skilled mo na mekaniko ka, ganyan, para mahanapan ka nila ng slot papunta dito. Mas mainam rin kung may kakilala ka dito sa Kuwait, tapos i-refer ka niya doon sa amo niya, mekaniko rin, para ma-direct hire ka dito, mabilis kang makaalis dyan sa Pinas. So ngayon, pagka ngayon, panahon namin ngayon dito is hindi pa open yung Pilipinas, sarado pa yung visa, yung mga new visa. Sarado pa kasi nga sa hindi pagkakaunawaan ng Kuwait at Pilipinas. So ngayon may nadinig akong balita na malapit na silang mag-usap ang Pilipinas at Kuwait para i-open yung new visa dito. Mga bago mga skilled workers kagaya nyo. Pero try mo lang na mag-apply ka dyan sa ano, Pinas. Kung mekaniko, applyan mo. Yun yung ano mo eh, skilled mo eh, skills mo. Pero ang mas maraming trabaho talaga dito is mga factory worker. Factory worker, baker, mga cake decorator. Yan yung pinaka-demand dito. Mga chocolate maker. Kasi halos factory ng pagkain dito ay mga sweets. Yung pinaka ano dito, pinaka-demand na trabaho. Mga restaurant, yan. <clears throat> Yan yung mga trabaho na malalaki rin kita. Ano pa ba? So yan na muna.